Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang muka ng aming mundo. Ang ating ebanghelyo ay mula kay San Mateo, Kapitulo dalawampu't dalawa, bersikulo tatlumpu't apat hanggang apatnapu. Sa ebanghelyong ito, makikita natin na ang mga Pariseyo ay nagtitipon at nag-iisip kung paano nila sisilain o sisiluin si Jesus upang ito ay mapahamak. At isa sa dalubhasa sa kanilang pangkat ay nagtanong kay Jesucristo kung ano ba ang pinakamahalagang utos. At ang utos o ang kautusan para sa mga Hudyo ay ang limang unang aklat ng Biblia. At dito ay nakapaloob ang sampung utos. Ngunit lumaon ng panahon ang mga Hudyo sa kanilang interpretasyon ng kautusan ng Diyos, itong mga panuntunan at kautusan ay umabot sa anim na daan at labing tatlo. Ayon sa kanilang tradisyon, ito rin daw ang bilang ng mga buto sa katawan ng tao. Ang ibig sabihin ng istruktura ng katawan ng tao para siya ay totoong mabuhay. At ang mga kautusan ay istruktura rin ng buhay pananampalataya ng mga Hudyo. At dito ay nais nilang tanungin si Jesucristo, ano ba ang pinakamahalaga sa lahat ng ito? Ngunit sila ay sinagot ni Jesucristo at kanyang binuod ang mga utos sa dalawa lamang. Mahalin ang Diyos ng buong puso, ng buong kaluluwa at buong pag-iisip, at mahalin ang kapwa tulad ng sarili. Kung ating titignan, ang sampung utos ay ito rin, sapagkat ang unang tatlong utos ay tungkol sa Diyos. Pagsamba sa Diyos, pananampalataya sa Diyos, pag-ibig sa Diyos. At yung ikaapat na utos hanggang sa ikasampung utos, mula sa paggalang sa mga magulang hanggang sa huwag pagnanasa sa anumang pag-aari ng kapwa, ay patungkol sa utos ng pagmamahal sa kapwa. Sapagkat ang nagmamahal sa kapwa ay hindi pumapatay ng kapwa, hindi nagsisinungaling sa kapwa, hindi nangangalunya sa kapwa.
Kaya nga itong dalawang utos na binanggit ni Jesucristo ay tila ba buod ng lahat ng mga utos. Ngunit isang salita ang mahalaga rito, mahalin o ibigin, yung salitang pagmamahal o yung salitang pag-ibig. Sapagkat ang taong umiibig sa Diyos ay isang taong tumanggap ng pag-ibig ng Diyos. Sabi nga sa sulat ni San Juan, ang Diyos ang unang umibig sa atin. Kaya nga ang ating pag-ibig sa Diyos ay sukli o pagbabalik nung tinanggap nating pag-ibig. Hindi dahil kailangan nating bayaran ang pag-ibig ng Diyos. Kung hindi yung ating pag-ibig sa Diyos, ito yung magpapanatili ng ating ugnayan sa Kanya. Kaya nga yung taong sumusunod sa utos ng Diyos ay yung taong ayaw mawalay sa pag-ibig ng Diyos. Ayaw niyang saktan itong pag-ibig na iniaalay sa Kanya ng Diyos. At ito ay kaugnay dun sa ikalawang utos, ang pag-ibig sa kapwa, sapagkat yung taong nakaranas ng pag-ibig ng Diyos, nakikilala niya ang kanyang sarili. Nakikilala niya kung paano siya minahal ng Diyos. At minahal siya ng Diyos hindi lamang sa bahagi ng kanyang buhay, ng pagkatao o kasaysayan na mabuti. Yung pagmamahal ng Diyos ay nananatili sa kabila ng kanyang mga kahinaan, kasalanan, mga madilim na kasaysayan, mga pagkakamali sa buhay. Nanatili ang pag-ibig ng Diyos doon. At ang isang tao na dumanas ng ganitong pag-ibig ay totoong matututuhan niyang mahalin ang kanyang sarili kung paano siya minahal ng Diyos. Matututunan niyang patawarin ang kanyang sarili. Matututunan niyang tanggapin ang kanyang mga kahinaan at limitasyon. Matututunan niya ring bumangon mula sa kanyang mga pagkakamali sapagkat ang pag-ibig ng Diyos ay paulit-ulit siyang ibinabangon. At kung ito ang nauunawaan ng tao patungkol sa pagmamahal sa sarili, ito ang tunay na pagmamahal na ibinibigay ng Diyos sa bawat isa. At itong pag-ibig na ito ay umaapaw papunta sa kapwa. Kaya nga sinabi ni Jesucristo, mahalin mo ang iyong kapwa tulad ng iyong sarili. Isa lang ang ibig sabihin nito. Kung paano tayo minahal ng Diyos, ganun din natin mamahalin ang ating kapwa. Ang ating kapwa na tulad natin ay mahina, nagkakamali, naliligaw, nalilito. At inaanyayahan tayo ng Diyos na mahalin sila sapagkat ayun yung pagmamahal na inialay sa atin.
At makikita natin itong dalawang utos na ito. Tinatawag ng mga Hudyo na Shema Israel, makinig ka Israel, patungkol sa pag-ibig sa Diyos at sa kapwa. Ito yung tinatawag na pag-ibig papunta sa langit, pataas. No? At ito yung simbolismo ng krus. Yung kahoy na nakaturo sa langit, ito yung ugnayan ng Diyos sa tao. At yung kahoy na nakapahalang, ito naman yung ugnayan ng tao sa kanyang kapwa. Kaya nga sa krus na Jesucristo ay naganap at ginanap niya sa kanyang sarili itong pag-ibig sa Diyos at pag-ibig sa kapwa. Siya ay pumasok sa kalooban ng Ama, siya ay naipako sa krus, sapagkat mahal niya ang kanyang Ama at sinusunod ang kalooban ng kanyang Ama ng Diyos. Ngunit ganun din, siya ay nabayubay sa krus dahil sa pagmamahal sa kapwa. O kaya nga, ito ang tinatawag na pag-ibig at pagkakaisa sa sukatan ng krus. No, kaya nga, sabi ni Jesucristo sa krus, Ama, patawarin mo sila, hindi nila alam ang kanilang ginagawa. Ito ang pag-ibig sa sarili at ang pag-ibig sa kapwa. Kung paano tayo pinatawad ng Diyos, inaanyayahan tayo ng Diyos na magpatawad din sa iba. Kung paano tayo minahal ng Diyos, inaanyayahan tayo ng Diyos na magkaroon ng ganitong uri ng pagmamahal para sa ating kapwa. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.